Sabi po sa First John four, nine to eleven, inihayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang isugo niya sa mundo ang kanyang kaisa-isang anak upang magkaroon tayo ng buhay sa pamamagitan niya. Ito ang pag-ibig. Hindi sa inibig natin ang Diyos, kundi tayo ang inibig niya at isinugo niya ang kanyang anak upang maging handog para mapatawad ang ating mga kasalanan. Grabe po. Di pa man natin iniibig ang Diyos ay iniibig niya tayo. Lalo na tayo pa ay makasalanan. Pasaway tayo. Hindi natin sinusunod ang mga utos niya. Mas pinili pa natin ang makamundong bagay kaysa magsimba. Mas gusto pa natin magtrabaho at mag-aral kaysa pag-aralan ng salita ng Diyos. Pero ganun pa man, ay mahal na mahal tayo ng Diyos. Dinala niya ang masasakit na salita, mga latay sa katawan, mga pagdura, ang koronang tinik sa ulo, ang pako sa kanyang mga kamay at paa, at ang mga kasalanan natin alang-alang na magkaroon pa tayo ng pagkakataon na magbagong buhay at makarating sa langit at magkaroon ng buhay na walang hanggan.